Hello, hello, hello guys! Welcome to my vlog. This is Happy Gladz T V once again. Ayan guys, ito yung to this video ay mag-unboxing po tayo guys. Naantok na ako pero kailangan kong gawin to kasi para matapos na. So ayan guys, open natin guys kung anong laman ito guys. Ayan, tingnan natin ha. Ayan, shoutout nga pala sa aking mga marimarites dyan. Ayan, thank you so much sa inyong mga walang sawang suporta dyan. Mga guys, mga langga, mga lalabs. Ayan, tingnan natin anong laman ito. Ayan. Unboxing tayo. Ayan. Tararan! Tararan! Ayan. Unang, unang, unang kuan. Tingnan natin itong laman ito. Ayan. Wow, sana all. Ayan. Ito pala isang damit. So, ayan guys, ipit in natin siya guys ha. Tingnan natin kung maganda siya. So, next. Tararan! Ayan siya. Wow. Sana all. Okay siya. Ah, nice. So, una kong i-fit in yung isa. So, ayan guys. Tingnan natin. So, see you later. Hello, hello guys. Welcome back again. So, ayan na guys. Ayan siya. Ganito siya. Ganyan. Ganyan siya guys. Diretso siya nga damit guys. Pero yung bilbil ko halata kasi. Fit in siya. Napaka-fitting. So, ayan guys. Okay naman siya. Pero ano siya, tawag dito, napaka-fitting. Halata yung bilbil ko. Hindi ko na naman masusuot to. Maano na naman to sa pangtulog. Sayang. Pwede mag-order ako nito ulit ng kuan. Small siguro. Kasi napaka ano fit in niya. O tingnan nyo. Diba? Mm. Nino siya kung mag maganda siya kung maganda yung katawan mo. Pero sa akin, pangit yung kuan ko eh. Ayan, gano'n. Ayan. Yung tiyan ko, halata yung tiyan ko. So, ayan yung guys siya, guys. Maganda siya, no? Ayan, gano'n. Okay naman siya. Pero parang uh, fitting, napaka-fitting kasi guys. Napaka-fitting. Yung tiyan ko halata kahit mag-girdle ako. Pero kung maluwag-luwag ito kunti, okay lang. Maluwag-luwag. Fitting, napaka-fitting niya kasi. Ayan. Ganun lang siya guys. At saka ano, ah, below, below the knee. Maganda siya.
Halata talaga yung kuan mo. Fitting. Fitting lang siya. Uy, masyadong fitting. Pag, maganda dito, su-, su-, suotin mo pag wala kang kain. Kasi para mag-flat yung tummy mo ba. So, so, huwag kayong kakain. Ganun. So, yan. So, ito namang isa guys, fit in natin na. Kung maganda ba siya. So, ayan guys, welcome back again. So, andito na naman tayo sa pangalawa. So, ayan siya guys. Yung pangalawa. Below the knee din. Maganda siya. Ayan. Maganda siya, no? Okay lang. Ayan, ganun. Pero, kailangan yung bra mo dito na suotin is tawag dito yung, ay, ano to siya? Ganyan siguro to siya, no? Ganyan, ganyan. Hindi ko alam. Parang malalaglag naman siya. Pero, ganito hindi naman siguro makuha. Ganyan siguro yan. Ganyan ba? Ganyan. Pwede din ganyan, no? Di ba? Napakalawlaw kasi eh. Loose siya ba? Very loose. So, ganyanin ko na lang siguro siya. Maganda siya. Gusto ko siya. Yung isa, maganda sana. Pero kaso, ano lang tawag dito. Napaka-fitting. Napaka-fitting niya ba? So, maano yung bilbil ko. So, maganda siya. Gusto ko siya. Ganyan. Ayan, ganun. Tapos, may laso-laso dito. Kailangan mo laso. Pangsimba ba? Pangsimba. Pang church. Tapos may kapa-kapa dito. So, ayan lang guys. Ayan. Ganun lang kasimple. So, unboxing. Yung dalawa. So, kailangan ko umorder dito ng small siguro. Kasi yung, yung extra small kasi siya. Extra small itong order ko. Okay naman yung kaanuhan niya. Kaso yung tiyan ko, halatang halata. Yung tiyan niya. Maganda sana siya. Kaso ang tiyan ko, dapat dito ka suotin mo ito pang yung kanang tawag nito, yung wala kang kain ba. Para hindi magano yung tiyan mo. Kasi klaro yung tiyan mo ba. Body fit kasi siya. So, ayan lang guys. So, hanggang dito na lang. So, thank you for watching guys. So, shoutout nga pala sa aking mga Mari-Marites dyan. Sa mga team supporters. Thank you so much sa iyong walang sawang suporta guys. So, ayan. So, see you around. See you on my next vlog. Ayan. Thank you so much and bye-bye and babush everyone. Ayan.